Magandang hapon po sa inyo mga idol. <coughs> Ayan o. Pagpunta ko, magpapakain ng aking mga alaga dito <clears throat> sa ating farm. Pinutol po yung ating cable ng wifi. Ayan o. Wala tayong connection ng wifi. Putang inang yung hayop na yan na pumutol nito. Yan. Kaya, yan. Wala kaming mga ilaw na ngayon. Napakagago talagang hayop itong gumawa nito. Yan. Inggit ang mga diskarte nila. Mga putang ina ng mga hayop na yan. You know, pinutol yung dalawang kable ng ating wifi. Paano pa tayo ngayon magkakaroon ng ilaw dito mga idol? Pinutol yung ating supply sa ating wifi. Yan mga idol. Napakagago ang putang ina niya. Mga magnanakaw, mga putang ina ng mga dito. Mga tao dito. Magnanakaw, nang naninira pa ng mga gamit. Ayan o, mula sa connection ng ating wifi dito. Oh. Paano pa tayo magkakaroon ng ilaw ngayon? Wala na. Diyos ko po. Daming kalukuhan ng mga tao dito. Ayan o. Buisit talaga mga tao dito. Tabak Farmer po. Ang iyong Katropa, sa pagtatanim. Ganito ang nangyayari sa lugar na to. Puputulan ka ng wifi para pagdating ng gabi, wala nang ilaw, atakihin na mga lahat ng mga pananim mo. Yan nangyari sa atin ngayon. Wala tayong ilaw ng connection sa ating wifi, mga idol. Hindi sila nakakasigurado. Sige lang, sige lang. Pagpatuloy nyo lang yan. Gawin nila kung ano ang gusto nila. Okay, Tabak Farmer po. Bye-bye.